Sa bidyong ito ay pupuntahan natin ang isa sa apat na pinakamatandang daan patungong Baguio City.
Wow!
Ito ang Rosario Baguio Road o mas kilala sa tawag na Kennon Road.
So, delikado sa
Ang Kennon Road ay isa sa pangunahing daan patungo ng lalawigan ng Benguet. Nagbibigay ito ng pinakamaikling ruta mula sa Rosario hanggang Baguio City na may kabuuang haba na humigit kumulang na 33 kilometers. Ito ang pangalawang pinakamatandang kalsada patungo ng Baguio City pagkatapos ng Quirino Highway.
Let's see, let's see, let's see. Oh, meron doon.
Dito din matatagpuan ang isa sa landmark ng Baguio City.
Oh.
Yun ay ang Ulo ng Leon. At bubusugin ka rin sa mga magagandang tanawin habang naglalakbay sa kalsadang ito. Kaya naman, samahan niyo ako sa panibagong moto adventure na ito at huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa munting channel ko.
Tatanong natin dito sa checkpoint kung pwedeng lumampas ng Kennon Road. Sir, good morning po. Nakita ko po kasi Kennon Road close.
Yung motor pwede siya.
Pwede ang motor po? Oh, sige po. Thank you po. So ayun, motor pala pwede. Kaya dito na natin dadaan. Kasi nagmamadali tayo. Let's go! So, kaya close ang Kennon Road sa mga four wheels. Kasi siguro gawa nito yung mga ginagawa na kalsada. Kasi tag-ulan. So, sabi dun sa checkpoint, pwede naman daw ang motor. Kaya pasok tayo. Wala lang sana tayong masalubong na ulan. Gutom na ako. Waterfalls along the way. Dito lang yan sa Kennon Road. Ganda, di ba? Oo, see? Oh, waterfalls. Ganda. Maraming waterfalls dito pag umuulan. <clears throat> Oh, sino to?
Who's this? Wow! Oh, di ba? Ang ganda niya, no? Oh, oh. Waterfalls! Waterfalls again! Kara! Ang ganda nito, oh. Wow! Tabi tayo dito. Ganda talaga ng Kennon Road. Nakakalibang dito dumaan. Hindi nakakapagod magmotor kasi malilibang ka sa mga views. Ganda. Wow. Kung malakas ang tubig ngayon. Nasaan na ba yun? Ayun, lakas ng tubig. Maganda, maganda. Maganda ang Bridal Falls. Pwede kayang huminto dyan. Tayo, no? Kita mo yan. Wow. Ang ganda. Tigil na tayo dito. Saglit. Oh, di ba? Wow.
Kawawa. <laughs> Baka masagasaan. Yan, diyan ka. Kawawa ka naman. Kuting, kuting. Kung nakikita nyo yon, waterfall sa dulo. So, ito yung isa sa dahilan kung bakit close ang Kennon Road. Ginagawa nila to. Nire-repair nila. Lalim, di ba? Sira na, oh. Oh, nakatakot. Lalim. Yan. Kaya sarado ang Kennon Road sa mga four wheels. Dahil hindi makalusot dito. Kinain na. Ayan. So, delikado sa four wheels. Kaya motor lang ang nakakalusot dito sa Kennon Road. Mukhang medyo matagal to na proseso bago ma-open uli. Kasi masyadong malaki yung nakain ng ilog na bangin. Yeah. So, ayan. So, may sambot na biyahe pala dito. Sa kabila biyahe, tapos dito biyahe. May waterfalls dun, oh. Saka dun, oh. Ang ganda. Ang ganda ng tuktok. Wow. Sarap mamasyal dito. <clears throat> Kaya pag pupunta kayo dito, huwag kayo masyadong mabilis. Enjoy nyo lang yung view. Para sulit yung punta nyo dito sa Kennon Road. Going to Baguio City. May falls dito sa tabing daan. Kita nyo yun, oh. Ang taas. Diba? Tapos dito bangin na. Oh, ganda.
Bahay oh. Kala mo nasa ibabaw ng tulay yung bahay eh, no? O, di ba? Ang ganda. Yan, nakakalibang at hindi nakakasawang tingnan. Dahil ang gaganda niya. Let's go! Mamaya na! <laughs> Hindi na tayo maka dating sa ating pupuntahan ah. Parang may falls dito eh, sa likod oh. Pero hindi kita dito. Kita ba? Ay, kita nga dito. Ayan oh. Ang ganda. Paliparan ko kaya yan ah. Drone oh.
Ito yung ginagawang tunnel dito sa Kennon Road. Puro buhos yan, oh. Purong semento. At itong side na to. Ah, putik! O, diba? Ang putik. Katakot to, mga bato sa ibabaw. Ano yan? Tumutulong yan. Ay, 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 ay. Sobrang putik. Itong paglikong to, pag akyat natin dito, Lion's Head na. Ayun o, Lion's Head! Welcome to Lion's Head! Let's see, let's see, let's see. Oh, meron na yun dun, oh. Welcome to Lion's Head.
Dito na tayo sa Baguio City. So ayan, makulimlim. Laging makulimlim dito. Huwag lang ulan. Hindi pa tayo nakakakita ng business view. At baka doon natin makita yung gusto natin bilhin. Andito na tayo sa Baguio City. Mga hotels to. Gaganda. Ganda rin ang price dyan. To Mines View. Good Shepherd, Mines View, diretso. Ah, eto na. Eto na, Mines View. For sure may parking fee dito yung motor. So hindi tayo magtatagal dito. So going home na tayo. Thank you sa inyong pagsama. Dito ko natatapusin yung vlog natin. Maraming salamat sa inyong pagsama. Uwi na tayo. Side. Hanggang sa muli. Be safe.